Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Isang magandang araw po sa ating mga ka-seniors. Sa video na ito ay pag-uusapan natin ang mga bagong ordinansa para sa mga senior citizens sa Mandaluyong City. Isa na namang magandang balita para sa ating mga lolo at lola na siguradong makakatulong sa kanilang pang-araw-araw na pamumuhay. Alamin natin kung ano nga ba ang mga bagong benepisyo at patakaran na ipinapatupad sa ilalim ng ordinansang ito at kung paano makikinabang ang ating mga senior citizens. Ang source po ng videong ito ay sa official Facebook page ni Mayor Menchie Abalos ng Mandaluyong City. Huwag kalimutang i-like, share at subscribe para sa iba pang mga update tungkol sa mga programang pangkomunidad at benepisyo para sa mga mamamayan.
Data. Starting next January na po ha, kasi syempre unfair do sa mga nag-birthday ng nauna. 80 to 85 years old, hindi na 500 ang regalo nila, kung hindi 3,000 pesos. 86 years old to 89 years old, 5,000 na yung kanilang birthday gift, hindi na 500. Lalo na starting January, i-amend ng ating mga konsehal at ni Vice Mayor yung ating ordinansa sa senior citizen. Hindi na kayo pwedeng magdagdag. May listahan ako, wag na kayong maghanap ng kamag-anak nyo outside Mandaluyong at ipapasok sa Mandaluyong dahil may listahan po tayo na talagang nakaregister po yan. So sa mga senior citizen, lahat po ng ating mga ordinansa at kung ano po yung aming pwedeng gawin para naman mapagaang ang inyong buhay, dahil alam naman namin eh, tapos na kayo sa hirap. Ngayon naman dapat lahat ang saya ang dapat naman po para sa ating mga lolo at lola.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!